Umabot sa mahigit 100 katao ang pinagdadampot ng mga kapulisan sa ikinasang Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation dyan po sa Rizal.
Layon ng naturang operasyon na mapababa ang mga nangyayaring krimen sa buong probinsya at mapanatili ang kaayusan at kapayapaan alinsunod sa direktiba ng ating Pangulo. Patrol Woman Rosemary Rapis sa balita.
Sa 7 araw na Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO ng Rizal PNP, pumalo sa 148 na individual ang naaresto, sangkot sa iba't ibang uri ng krimen sa probinsya ng Rizal. Kaugnay nito, 37 operasyon ang isinagawa sa anti-illegal drugs na nagresulta sa pagkakaaresto sa 50 drug personality at pagkakakumpiska ng 134.48 gramo ng shabu at 5,877 gramo ng marijuana na may standard drug price na 1,671,384 pesos. Samantala, 13 operasyon sa anti-illegal gambling ang naikasa na nagresulta sa pagkakaaresto ng 39 na personalidad at pagkakakumpiska ng 11,040 pesos perang pangtaya. Habang isang search warrant kaugnay ng kampanya laban sa loose firearms ang naisagawa na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang personalidad at pagkakakumpiska ng isang firearm. Dagdag pa rito, may kabuuang 58 na operasyon ang isinagawa laban sa mga wanted persons na nagresulta sa pagkakaaresto ng 18 most wanted persons at sa mga individual na ito, apat ang kabilang sa regional level, apat sa provincial level, 10 sa city municipal level at 40 personalidad na kabilang sa other wanted persons.
Ang pagsasagawa ng SACLEO ay isang pamamaraan ng Rizal PNP as anti-criminality intervention. Kamakailan lang ay nagsagawa kami ng week-long provincial simultaneous law enforcement operation or SACLEO. Katuwang natin dito ang 14 police stations ng Rizal Province. Ito ay nagresulta sa pagkakaaresto ng 148 individuals na sangkot sa iba't ibang uri ng krimen. Ang matagumpay nating mga project initiatives dito sa Rizal at mga operasyon laban sa iba't ibang uri ng krimen ay makakatulong sa program ng ating President Ferdinand Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas, kung saan Ang konsepto nito ay magkakaroon ng mas ligtas na pamayanan para sa Pilipino.
Ang mga arestadong sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng kanya-kanyang operating units habang ang mga kumpiskadong ebidensya ay isusumite sa forensic unit at inihahanda naman ang mga kaukulang dokumento para sa isasampang kaso laban sa mga sospek.
Mula dito sa Police Provincial Office ng Rizal, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Rosemarina Margarapis, nag-uulat, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Rapis.